Okay, good morning po sa ating lahat. Today is the twenty-ninth of December of this year, twenty twenty-four. So, I hope maganda po ang mga gising natin at kung nasa Panginoon ka, lagi itong maganda. Short video to uh, refresh our uh, memories. Siyempre, kailangan nasa memory, nasa memories natin lagi yung ano, yung mga salita ng Panginoon para sa buong maghapong ito, maging uh, atin po itong sandigan na matibay, no, sa ating pong pang-araw-araw na buhay. Lalo na, lalo na ang demonyo, gumagawa po talaga ng paraan para po tayo ma-distract. Dito po siya pumapasok sa isipan natin. Pero dito, secured na po tayo dito. Jesus is with us na po, no? Ganyan po talaga tayo. Hindi po, hindi po tayo pwedeng atakihin ng dyablo. Pero sa isip, marami siyang distraction na nilalagay po sa atin. Totoo po yan, especially yung mga kagaya ko, paggising pa lang, cellphone na ang hawak. Okay? So, First John chapter three, verse one. Lagi lang po tayong one verse para hindi tayo hahaba. Tsaka manamnam natin yung sustansya ng mga talata. Na? Okay? Sabi dito, ganyan ako. How great is the love the Father has lavished on us. Lavish. L A V I S H E D. Nilavish niya. Lavish. Sabi ng iba nga, labis-labis na pag-ibig. No? Pero ang lavish, ibig sabihin niyan, hindi mapaliwanag na pag-ibig, unconditional love na ibinigay sa atin, that we should be called children of God. And that is what we are. Tingnan niyo ito. The reason the world does not know us is that it did not know Him. So, minsan nagtataka tayo, yung mga unbelievers, no? Minsan, parang walang katuturan, parang ayaw nila yung mga salita ng praise the Lord, ayaw nila yung makarinig tungkol sa salita ng Diyos. Para silang ano, para silang sinisilaban kapag ka narinig nila yung mga tungkol sa Biblia na mga pangaral, reminders, no? Pero alam nyo, nakalagay po talaga sa Bible yan. Pero hindi tayo makikilala ng mundo dahil hindi nila kilala yung tatay natin na totoo, ang Diyos Ama sa langit. Naging anak tayo ng Diyos Ama dahil sa ginawa ng Diyos Anak. Okay, dito sa lupa, thirty, uh, ng thirty-three years, nung nabuhay siya ng thirty-three years, namatay siya sa cross. At tinatakan tayo ng Diyos Espiritu Santo. Tingnan niyo, ang tatlong persona sa iisang Diyos. Three in one. The Trinity.
Sama-sama po sila na gumawa sa ating kaligtasan. Okay? At ito po ay uh, hindi, ma- hindi alam ng mundo. Kaya huwag tayong magtaka kung bakit sometimes the world hates us. Sabi nga ni Jesus, if the world hates you, always remember that it hated me first. Di ba nung hinuhugasan niya yung paa ng mga disciples niya? So, yeah, kung alam po natin ang mga ganyang mga katotohanan, mga kaibigan, no? Wala pong dahilan para po tayo magtaka. Bakit? Sa mundong ito, siyempre sa mundong ito, ang mga bida, mga taga-mundo rin. Hindi naman po tayo taga-mundo. Nandito tayo sa mundo pero hindi ito ang tahanan natin. Okay? So, importante, see how the Father loves us. Tignan ninyo kung gaano kayo kamahal ng Diyos. Sabi niya sa unang one, tres, one, yung binasa natin. See how the Father loves us that we called us His children. Sa ibang salin, itong, ito, itong salin ng N I B, lavish. See, the Father lavish His love for us. Yan po ang totoo eh. Importante lang po alam natin. It's only a matter of knowing yung totoong standing mo kay Lord Jesus. Hindi ka magugulumihanan, hindi ka maiinggit sa mga unbelievers. Maski yumaman sila, maski yes, pero kung alam mo wala sila kay Christ, patotohanan mo sila. Ikaw ang kailangan nila. Kaya huwag kang mai-intimidate. A true Christian cannot be intimidated by the world. Kailangan tayo ng world, i-share natin ang good news. Okay. Be confident, Jesus is always with us and He loves us always. God bless.